Huwag kang magsisinungaling dito.
Yes po, Mr.
Kahit genius ka, hindi mo kayang paikutin.
Chair, kasi
Mr. Chair, why do you refuse to answer Congressman Pimentel when he asked you about your schooling?
Mr. Chair, hindi
Why?
po kasi ako nakapagtapos.
Hindi naman nakakahiya, hindi ka nakapagtapos eh. Gusto lang namin malaman kung saan ka nag-aral. Yun naman ang tanong, di ba? Hindi naman tinanong na kung saan ka nagtapos.
Yes po.
Ang tinatanong natin, kung saan ka nag-aral. Oh, pwede ba sagutin mo yun?
Mr. Chair, marami po akong school na pinag-aralan po.
Wala kang school na pinag-aralan o doon ka nag-aral sa China, hindi sa Manila?
Kick-out student po ako.
Kick out ka. Magaling. I mean, ngayon lang ako nakakita ng hindi nag-aral at kick out na magaling sumagot sa hearing na ito. Ang mga kausap mo, mga congressman, pero ang galing mong sumagot, ang galing mo kami paikutin dito. Ngayon lang ako nakakita, Mr. Chair, ng isang babaeng 24 years old na walang pinag-aralan, drop out, na nakakasagot ng kanyang klaseng sagot sa hearing na ito. Pakisagot mo nga, Miss Cassie Ong, hindi mo kaya ang sagutin? Aba, magaling ka. Sapagkat napapaikot mo kami lahat dito. Oo. O, siguro mamaya si Congressman Romy Acop magtatanong sa iyo. Pero ito ang sabihin ko ha, kaya na ba ako nakikinig eh, Mr. Chair eh. O, at nakikita ko na marunong ka eh. May alam ka, edukado ka. And you tell me now, ha, you are refusing to answer the question of Congressman Pimentel on where you studied? Hindi naman namin tinatanong kung anong antas ng pinag-aralan mo eh. Oo. Ang tinatanong, hindi ka ba nag-aral ng elementary? Let me ask you. Nag-aral ka ba ng elementary? Hindi.
Opo.
Ayun. Sumagot ka din. High school, nag-aral ka, Mr. Chair.
Hindi po, Mr. Chair.
So, hindi ka nag-high school, elementary lang na natapos mo. Elementary lang.
Opo.
Ay, Mr. Chair, genius to.
Genius. Elementary lang ang natapos niya, pero pinapaikot mo si Congressman Dan Fernandez. Elementary nga lang eh. Pinapaikot si Congressman Dan Fernandez. Napapaniwala pa ni Congressman.
Hindi, we're trying to be lenient, Mr. Chairman, if I may. We're just trying to be lenient because, yun nga, sinasabi natin, okay naman, nag-waiver na siya eh. Yun nga lang problem, si withdraw eh. And that's the reason why medyo, bakit ganun? Kasi nga, withdraw na namin yung,
Oh. O, tingnan mo ha.
<laughs> di ba?
Kanina, nabanggit mo kay Congressman Dan Fernandez, hindi nabigyan ng lisensya. Narinig ko yun ha. You were not given a license. Now, what license are you talking about?
Nag-email po si, Mr. Chair, nag-email po si PAGCOR sa email ko dahil ako po yung authorized po. Kaya sa akin po nag-email. Ang sabi po ni PAGCOR po is hindi po sila magbibigay ng lisensya. Or, I mean, hindi siya mag-renew.
Ah, sa PAGCOR. PAGCOR. Ang PAGCOR, hindi nagbibigay ng lisensya sa mga building.
Opo, Mr. Chair.
Nagbibigay ng lisensya sa POGO. Di ba? Eh kanina binabanggit mo na wala kang kinalaman sa POGO eh.
Opo, bali po. Mr. Chair, may I explain po?
Eh, kahit mag-explain ka, tatanggi mo na naman na involved ka sa POGO eh, di ba? You're going to explain, but you will still insist that you have nothing to do with POGO. Answer me. Magaling ka, genius ka, di ba? Sagutin mo ako. You have nothing to do with POGO, but you applied for a license in PAGCOR, ha? And you were refused a license. What kind of license? PAGCOR is not giving a license for apartments or buildings. They are giving licenses for POGO. What are you applying for?
Yes po, Mr. Chair.
What are you applying for?
Nag-apply po kami for renewal po ng license po.
Ng ano?
PAGCOR po.
Ng ano nga?
PAGCOR po.
Hindi, ng ano?
License to operate po.
For what? Anong i-operate?
Yung tag po dito, yung
POGO. Come on, tell me. POGO. Operation ng POGO. Tell us here.
Because look, we are preventing that Congressman Karap will again make a motion for contempt and consign you to Mandaluyong Correctional Institution. Now you answer me now, what kind of license did you get, trying to get from PAGCOR?
Mr. Chair, license to operate po ng PAGCOR.
Ano? Ano to operate ng PAGCOR?
Ng business po.
Hindi pwedeng to operate ng PAGCOR. You applied for a license from PAGCOR to operate what?
To operate POGO po.
Yun. Ibig sabihin, involved ka sa POGO. Hindi ka pwedeng mag-apply ng license sa PAGCOR na hindi mo alam na POGO yan. Oh my goodness. Oh, nagpunta ka sa PAGCOR. Sinama mo pa si Atty. Harry Roque. Si Atty. Harry Roque naman, sapagkat alam mo may influence sa PAGCOR yan, nagpasama ka sa kanya at nagbayad ka pa, oh, ng dollar sa PAGCOR. According to Chairman Al Tengco, am I right? Back charges. Nagbayad ka. Am I right?
Yes po, Mr. Chair.
O, ano yung binayaran mo?
For utang po ng Lucky South.
Utang ng ano? Utang mo o utang ng ano?
No. Utang po ng Lucky South sa PAGCOR po.
Therefore, kung hindi ka kasama sa Lucky South, bakit ikaw ang nagbabayad ng utang ng Lucky South sa PAGCOR, Mr. Chair?
Pwede po, Mr. Chair, pwede.
Sige, go ahead. Go ahead.
Mr. Chair, authorized representative lamang po ako.
Whatever it is, authorized representative ka, utusan ka, pero ikaw ay inutusan ng Lucky South, magbayad ka sa PAGCOR ng back charges sapagkat ikaw mismo ang nag-apply sa PAGCOR ng POGO. Yes or no?
Hindi po, Mr. Chair, hindi po ako mismo yung nag-apply sa POGO. Renewal lang nung pumunta po kami noon.
Hindi ba kasama ka ni Atty. Harry Roque sa PAGCOR?
Yes po, for renewal po.
Ibig sabihin, ikaw ang nag-renew o nag-apply, whatever it is. Basta nagpunta ka sa PAGCOR. Am I right?
Yes po.
Ikaw ang nagbayad. Am I right?
Yes po, Mr.
At ang binayaran mo sa PAGCOR, ukol yun sa POGO.
Chair.
Am I right? Yes or no? Huwag kang mag-isinungaling dito.
Yes po, Mr.
Ah? Kahit genius ka, hindi mo kayang paikutin.
Chair, kasi
Kaming dalawa ni Congressman Romy Acop. Si Congressman Dan, kaya pa pinapaikot yan eh.